Girls, dadaanan natin yung mga losers. Ayan sila. Basta, diretso lang tayo. Huwag natin silang pansinin. O ayan, dumating na sila.
Hindi kami nakapuntang water park dahil sa inyo.
Okay guys, whatever. Wala kaming pakialam. Tingnan nyo, parang wala lang sa kanila.
Oo nga, Gigi. Dapat turuan ng leksyon yung mga bunnies na yan. Bakit ba? Ano bang ginawa nila? Ano nangyari?
Di ba, hindi tayo nakapunta sa water park dahil sa kanila?
Oo, tumakas sila dito sa country house. Eh baka naman gusto lang nila magsaya, mag-enjoy.
Eh paano naman tayo?
Puro na lang problema ginagawa nila dito.
Ryan, kinakampihan mo ba sila, ha?
Ano ka ba, Julie? Nagsasabi lang ako ng opinion ko, no? Steady ka lang.
Tinatry ko na nga yung best ko. Oh, ayan na sila, mga stars.
Karina, bayaan mo nga sila. Pwede ba mag-focus ka? O, steady lang.
Hello, mascot!
Hello, o ano, nandito na kayo?
Hello, pizza! Gutom na gutom kami. Hello, girls. Meron akong 4 na carbonara para sa inyo.
Bakit naman hindi nyo kami sinama sa party nyo?
Nasaan na yung carbonara? Ice, maniwala ka sa akin, hindi naman kayo mag-e-enjoy doon. Sinundo kami ni Teacher Mike.
Ay talaga girls, nahuli kayo ni Teacher Mike. Kawawa naman. Ang gagaling nyo no, tumatakas kayo dito. Tapos, ang mga kasama nyo, zombies.
O basketball players, ano na naman yung mga binubunganga nyo dyan? Hindi kasi namin kayo sinama, no?
Girls, pwede ba? Na-stress kami lahat kakahanap sa inyo kahapon, no? At dahil sa inyo, binuhusan ni Salina ng tubig to si Smiley. Malamig na tubig. Pinasukan ng tubig yung tenga ko.
<laughs> Bakit kasi hinanap niyo pa kami? Oo nga, bakit pumunta pa kayo doon? Mascot, hindi mo kami kinakausap?
Ewan ko sa inyo, galit ako sa inyo.
Mascot, pati ba naman ikaw? Nat, hindi niyo kasi siya sinama kahapon. Yang mascot pa, eh ang KJ niyan.
Anong KJ? Dapat sinama niyo ako, no? Sayang naman, kung nandito ako kahapon, sasama ako sa inyo. Pero ngayon, grounded na kayo dito sa country house. Kahit sa zombie house, bawal na kayo pumunta. So ano, labas tayo mamaya? Oo, pag-ride tayo doon sa cool car nyo.
Basketball players, pwede ba wag na kayong umasa? Timur, pwede ba alisin mo yung kamay mo sa likod ko?
Ah, ganon. Okay, okay girls.
Girls, ready na yung carbonara nyo.
Pizza, nag-change mind na kami. Amin na yung 4 na carbonara. Nauna kami.
Ah, ganon, boys. Girls, bakit kinuha nila yung order natin? Nat, nauna daw silang nag-order sa atin. Nang aasar. Oo, nakakainis yung mga yan.
Oh girls, ayun. Ayun yung sasakyan nila.
Aha.
Hindi sila pwede mag-drive. Grounded sila.
Yes, Teacher Mike. Wala na silang car ngayon. Hindi na sila makakaalis ngayon. Teacher Mike, tama yung desisyon mo. Oo, Teacher Mike. Kailangan talagang parusahan yung mga yan.
Kapag nakita ko sila, kukunin ko yung susi ng kotse nila.
Sigurado maglulungkot-lungkutan na naman sila.
Wala tayong magagawa. Kasalanan nila yan.
Yana, wala tayong pakialam kung malulungkot sila. Kasalanan nila yan, no?
Leila, hindi naman tayo ganun kasama, no?
Okay, girls, tara. Mag-drive tayo. Bakit nandun si Teacher Mike sa car natin? Tsaka si Leila, tsaka Yana. Mukha yatang binabantayan nila. <laughs> Basketball players, nararamdaman ko sinusundan nyo kami. Pwede ba?
Girls, sige na. Mag-drive tayo. Bakit pa ayaw nyo, ha? Sigurado masaya yun.
Basketball players, hindi!
Sabi na sa inyo, hindi sila papayag eh. At least sinubukan natin. Oo nga, pero palpak naman.
Girls, napagalitan yata sila. Oo, ayun si Teacher Mike, tsaka Yana, Layla. Tara, tingnan natin. Very interesting. Hello! Anong ginagawa niyo dito? Binabantayan niyo yung car namin?
Teacher
Teacher Mike, magda-drive lang kami around the country house. Sandali lang kami. No.
Girls, grounded kayo.
So, hindi kayo pwede mag-drive? Anong hindi pwede mag-drive? Ito-drive namin yung sasakyan namin, no? Teacher Mike, anong problema? Teacher Mike, kararating ko lang dito. Gusto ko mag-drive kasama yung mga girls, please, please. Please? Kitty, hindi uubra yung pa-cute mo. Basahin niyo to. Ayan o.
Well girls, sorry.
Bunnies, you're grounded. Hindi niyo pwedeng i-drive yung car niyo. Girls, nababaliw na ba sila? Sumusobra na yung mga yan. Grounded. Girls, gusto ko pa naman mag-drive. Malungkot yung mga bunnies. Binawalan sila ni Teacher Mike mag-drive. Buti nga, bagay lang sa kanila yun. Anong sinasabi mo? Pupuntahan natin sila, iko-comfort natin. Ano? Gawin niyo na lang yung sinasabi ko. Parang alam ko na kung anong pinaplano niya. Oo, Bravasti, anong ginagawa nila?
Wow, 4 on 4. Ano yan? Magsasabunutan?
Girls, palapit yung mga frogs. Ano na naman kayang gusto nila sa atin? Mukhang aasa rin tayo kasi hindi tayo pinayagan mag-drive. Bunnies, naaawa kami sa inyo. Sa totoo lang, hindi naman kami naiinggit sa inyo. Grabe naman yung parusa ni Teacher Mike tsaka ng mga rats. Oo nga, hindi niyo deserve to. Frogs, anong gusto niyo sa amin? At bakit naman bigla kayong bait-baitan sa amin, ha?
Tara na nga, wala naman palang away eh.
Bravasti, doon na lang tayo sa trailer. Ilibre mo ako, nagugutom na ako.
Okay Julie, tara. Subukan natin yung bago nilang milkshake.
Girls, alam ko pangit yung tingin ng mga tao sa amin. Lalo na kayong mga bunnies. Lahat iniisip masama kami. Hindi totoo yon. Naaawa nga kami sa inyo. Nandito kami para i-comfort kayo.
sa inyo.
Frogs, kung totoo man yan, well, thank you very much. Kasi lahat sila galit sa amin. Iniisip ng lahat kasing sama namin kayo, Frogs. Okay, sige. Mababait naman pala kayo.
Ah!
Bunnies, alam niyo, kami lang yung nakakaintindi sa inyo.
Kasi
Ganyan din yung tingin nila sa amin. Oh, ang sweet niyo naman. Shenya, nasasakal ako. Blondie, yung buhok ko nahihila. Ang bait niyo talaga, Frogs. Stella, ano yung amoy ng perfume mo? Bakit, friend? Gusto mo? Bibigyan kita. Friend agad? Kitty, ang bait mo naman. Diana, patawarin mo kami sa lahat. Bunnies, you're the best. Okay, girls, okay na. Thank you sa pag-comfort niyo sa amin. Thank you talaga. Girls, thank you sa pagtanggap niyo sa amin. Thank you. Masaya kami, okay na tayong lahat. Masaya rin kami. Frogs, gusto sana naming ibenta sa inyo yung old car namin.
Diana!
Kitty, ano? Ah, ang bait niyo kasi. So, ibibigay na lang namin sa inyo kung gusto niyo. <gasps> Bunnies, ang bait niyo talaga. Kaso hindi namin matatanggap ng libre. Babayaran namin yan ng friendship namin. Oo, very close friendship. Lagi namin kayong susuportahan. Ako magda-drive. Baby, amin ka na ngayon. <laughs> Girls, mukha yatang nauto tayo ng mga frogs. Sinasabi ko nga kay Diana. Girls, ano ba kayo? Sila nga lang yung sumuporta sa atin eh. Wala namang iba. Girls, cool din kung magiging friends natin sila kasi pare-pareho tayong maldita. Diba? Nat, hindi. Hindi tayo ganun, no? Wow, girls, ang cool. Sila nakapag-drive tayo grounded dito. Girls, tama na. Hayaan nyo na sila. Dima, huwag ka na magalit. Nag-hangout lang naman kami ng konti, pero nasira din yung party.
Alam mo, Abby, kung ganyang ugali mo, mag-break na lang tayo. Magpakadisente ka naman.
Anong ibig mong sabihin? Hindi ako disente? Kev, eto na ako. Eto na yung drinks mo. So, anong gagawin natin?
So guys, anong plano nyo? Susulat ba tayo sa school? Siyempre naman, susulat tayo sa school. Zakat. O eto na oh. Sa tingin nyo ba makakapasok tayo sa normal school? Seryoso kayo?
Zoop, ano ka ba? Seryoso kami. Isang buwan na lang, mag-school na akin na ako na lang magsusulat.
Bakit, Abby? Sa tingin mo hindi kami marunong magsulat? Mataas din yung grades namin ha, 100 years ago.
Okay, Abby, isulat mo. Mga zombies kami. Gusto namin mag-aral sa school nyo.
Tapos Abby, isulat mo, mga athletes kami.
Kev, huwag mo ngang sabihin sa akin kung anong isusulat ko. Baka nakakalimutan mo. Coach ako.
Kung makakapasok tayo sa school na to, solid yun. Napaka-cool. Lagi ko na makakasama si Nat. Lagi ko na kasama si Kitty. Oo, tapos tayo yung papalit sa mga basketball players na yan. Mas magaling tayo. Siguraduhin nyo muna makakapasok tayo sa school.
Ako yung magiging captain ng cheerleading squad. Tapos magkakaroon ako ng 4 na zebras. Abby, gusto mo bang sumama sa team ko?
Nabubwisit ako sa babaeng yan.
Sinabi mo pa. Zalina, coach ako.
Narinig mo yun? Coach siya, hindi sa zebra. O tama na yan, Abby, tuloy mo na yung sulat. Ako mismo magdadala niyan sulat sa school. Ilalagay ko sa pinto ng director. Ano ka ba, Zakat? Pwede mo naman ipadala yung sulat eh. Ano ka? Masyado ka ng old school ah. Mga cool kids lang yata nakakapasok dun eh. Oo guys, mga cool kids lang. Katulad ko. Katulad ko lang.
Dima, pwede ba relax ka lang?
Bakit, Abby? Cool naman talaga ako ah. Puro ka lang naman daldal eh. Ako ang cool kasi lahat sa school takot sa akin.
Talaga? Kev, poprotektahan mo ba ako?
Siyempre naman, Zalina. Akong bahala sa'yo, no?
Okay, ready na ba kayong marinig kung anong sinulat ko sa headmaster? Sigurado, 100% matatanggap kayo. Headmaster, please, tanggapin mo yung mga bagong estudyante sa beautiful school bunny mo. Sina Zip, Zakat, Zack, Zoop, and Zalina. Mababait sila, smart, at athletes. Thank you very much, Coach Abby.
So ano guys, ready na ba kayo bumalik sa school? Oo guys, excited na ako, ang cool. Sandali lang, saan tayo bibili ng mga school supplies?
Eh di sa regular shop, dadalhin tayo ni Dima, okay?
Ano? Two-seater lang yung sasakyan ko.
Okay, sige, ako na lang. Ilista niyo lahat ng kailangan niyo, ako yung bibili. Okay, Abby, ibili mo ko ng zebra notebook, zebra diary, zebra eraser, tsaka zebra pen. Ano pa ba?
O zebra, relax lang. Wala namang ganun eh. Hindi lahat meron zebra.
Anong ibig mong sabihin? Ibibili na lang kita ng unicorn, tapos ikaw na lang maglagay ng stripes.
<laughs> Abi ako gusto ko black bag, black notebook, black pencil, basta lahat black. Okay guys, isulat nyo lahat sa listahan para mabili ng maayos. Isipin nyo na yung lahat para walang makakalimutan mamaya. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon at pagod, di naman tayo makakapasok dun. Siguro ikaw hindi, pero kami, makakapasok kami, no?
Basta tabi kami ni Kev sa school, ha?
Oo naman, mangungopia ako sa'yo eh. Okay guys, good luck sa atin. Good luck!
Dima, ipadala mo to.
Malaking pagkakamali to, hindi dapat sila makapasok sa school namin.
Okay girls, magsulat na tayo sa diaries natin. Oh my gosh, bakit nandito pa yung picture ni Smiley? Kailangan alisin ko na siya. Goodbye, Smiley. Girls, anong ilalagay kong sticker? Pink o blue? Kitty, ang sabi ng heart mo, blue. Okay. Girls, so anong gagawin niyo ngayon sa mga basketball players? Talagang kakalimutan niyo na sila? Mary, ano pa nga ba? Eh naiinis nga ako kapag nakikita ko yung picture ni Smiley sa diary ko eh. So ano ba? Pink o blue? Kitty, di ba sinabi ko na blue? Eh yung mga zombies, seryoso ba talaga kayo sa kanila ha? Mary, wag mo nga silang tawagin ganyan. Mga normal boys sila. Medyo kakaiba lang ng konti. Sa tanong mo naman kung seryoso kami sa kanila. Actually, mag-start na kasi yung school. Alam mo naman na hindi namin sila makakasama doon, di ba? So hindi namin alam kung itutuloy namin yung relationship namin. Kasi nga hindi namin sila kasama sa school. Paano kung ma-in love kami sa iba? Di ba, girls? Diana, ganun lang ba kadali sa'yo? Ikaw ha, naughty? Girls, sorry ha. Pero parang ang bilis nyo naman magpalit ng boyfriends. Mary, wag mo nga kaming i-judge. Anong magagawa namin kung ma-in love kami? Di ba? Basta, wala na yung mga basketball players. Basta, wag ka na nga lang mag-comment sa relationships namin kasi hindi mo naiintindihan. Basta, pagbalik natin sa school, sigurado magkaka-boyfriend na ako. At sino naman yung magiging boyfriend mo? Di ba sabi nyo nga, may mga new boys doon? Okay girls, basta magkakaroon tayo ng boyfriend sa bagong school natin. Baka maunahan pa tayo ng bago nating friends, yung mga frogs. Girls, naniniwala ba talaga kayo sa mga frogs na yan? Mary, minsan magtiwala ka sa mga tao, gaya ng mga frogs. Ang bobobo talaga ng mga bunnies na yan. Naniwala sila na mababait tayo sa kanila. Tapos binigay pa nila yung car. Ngayon, natalo natin yung mga bunnies.
Ha? Ano daw?
Girls, ngayon, meron na tayong car. Cool na tayo. Nakita niyo yon habang nagda-drive tayo, kumakaway yung mga boys sa atin. Tinitingnan nila yung pink cool car natin. Tayo yung tinitingnan nila, hindi yung car. Oo nga, sa atin, na nakasakay doon sa pink car. Anyway, girls, gusto ko yung mga boys kanina, yung kumakaway sa atin. Sana nandun sila bukas. Kunin natin yung mga phone numbers nila. Tapos i-post natin yung mga pictures kasama sila. Sigurado maiinggit yung mga bunnies. Okay girls, tama na yan. Ituloy na natin yung pag-decorate sa room natin. Tara na, tumayo na kayo dyan. Okay, kukunin ko na. Sa wakas, cool na yung mga frogs. Cool na yung mga frogs. Shenya, kunin mo yung glue tsaka pencil.
Hello girls, nandiyan ba kayo?
Ano ba yon, mascot?
Kailangan natin mag-usap.
Akala ko ba galit ka sa amin, ha?
Oo, kanina. Pero ngayon, hindi na ako galit. Girls, importante to.
Ano ba yun, mascot? Kung sasabihin mong grounded kami, alam na namin yon. Ano yon?
Girls, dapat hindi kayo naniwala sa mga frogs. Inutulang nila kayo para sa kotse.
Seryoso ka, mascot? Wow! Ang gandang balita niyan. Anong ibig mong sabihin? Ha? Ang obvious naman kasi, girls. Well, kung niloko nila tayo at ginawa lang nila yon para sa car, bahala sila, konsensya nila yon. Sa kanila na yung car. Dapat kasi sa akin mo na lang binigay yung car. Para tig-isa tayong car. Manahimik ka nga dyan, Kitty.
So ano girls, hahayaan lang ba natin to? Hindi tayo gaganti sa mga yan?
Diana? Girls, hindi. Hindi natin gagawin yung ginawa nila. Tayo yung pinakamabait dito sa country house. Nakalimutan nyo na ba? Huwag na natin silang patulan. Okay, cool.
Masyado ka kasing galante, Diana. Okay, yun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo.
Thank you, mascot. Masaya kami na loyal ka talaga sa amin. Oo, binabalita mo sa amin lahat.
Siyempre naman, team tayo, di ba? O ano, may training ba tayo bukas?
Oo, mascot, meron. Kaya matulog ka na ng maaga, okay?
Okay girls ha, promise nyo yan ha. Kita-kits tayo bukas. Girls, ano na naman tong narinig ko?
At ano tong mamahaling regalong binibigay niyo sa country house? Anong ginawa ng frog sa inyo? Bakit binigyan niyo ng car? Ano? Ay, mababaliw na talaga ako. Ano na naman bang gusto niyo sa amin, ha? Nandito lang kami sa room. Wala kaming binibreak na rules. Okay? Anong problema? Girls, Teacher Mike? Naisip namin, baka may pinaplano kayo ng mga frogs.
Girls, hindi basta binibigay ang kotse.
Bunnies, nagsasabuatan ba kayo ng mga frogs? Kinomfort nila kami. Tapos nalaman namin hindi pala totoo. Pero okay naman, no problem. No big deal, Teacher Mike. Okay lang.
Alam nyo, Bunnies, pagbalik sa school, babantayan ko kayong apat ng maayos.
Bunnies, gusto nyo i-comfort din namin kayo? Magiging mabait na kami sa inyo, promise.
Girls, tama na. Wala na silang extra kotse. Okay? Tama na yan.
Teacher Mike, pabayaan mo kami. Kapag sinaktan kayo ng mga frogs, sabihin nyo lang sa amin. Susuportahan namin kayo. Tapos, bibigyan nyo kami ng car. Babawiin nyo sa frogs yung pink car. Wow, rats! Nakaka-touch naman. Hindi namin ine-expect. Okay, good night. Iniistorbo nyo kami sa kwentuhan namin. Lumabas na kayo. Ano pang ginagawa nyo?
Girls, matutulog na sila.
Bunnies, dapat sa amin kayo nagtiwala. Lagi naman kaming makikinig sa inyo.
Leila, ano ba? Tara na, tara na. Tama na yan. Tara na.
Bye, guys! Good night! Sandali lang. Kwarto rin namin to, no?
Leila.
Okay lang kung gusto mo sa labas matulog. Help yourself. See you tomorrow. Bye! Okay, girls, tara na. Matulog na tayo. Late na. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!
<laughs>